Ayun guys, magandang umaga po sa ating lahat, mga Mojo 200. Mabuhay po tayong lahat guys. Pasupport naman ang aking YouTube channel, Kuya Jomar Vlog. Sa mga nagtatanong po kung paano ko naikabit yung bracket sa Mojo 200 at kung saan galing yung bracket ko sa aking Mojo 200, narito po. Panoorin nyo. At siyempre kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, guys, mag-subscribe ka na, paki-like mo na rin, pakipindot na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video guys. Okay. Ang ginamit natin guys na bracket ay pang sniper, Yamaha Sniper. Ayan yung ginamit natin guys, bracket. Kung mapapansin nyo, may butas dito. Ayan o, may butas kasi pang sniper yan. Yung ginamit natin ngayon, kung makabili kayo ng pang sniper, ang paglagay nyo lang, yung apakan dito, i-install nyo lang dito sa ano. Lagyan nyo lang ng mahabang tornilyo. Ayan guys, oh. Mahabang tornilyo, tapos i-lock nyo. Ayan yung ginawa ko guys, para pagkapitan kasi wala siyang mapagweldingan dito sa kabila. Kaya ang ginawa nung nagkabit ng bracket, ganyan na lang yung ginawa namin. Mas maganda pa. Ayan guys, oh. Tapos nagpagawa na tayo ng ganito. Ito guys, oh. Flat bar. Wala naman talaga to sa sniper eh. Sa bracket ng sniper dito sa bracket na to, wala to. Bali, pinagawa ko na lang to, pina-add ko na lang para kumapit. Ngayon dito natin in-install dito sa may tornilyo niya. Ayan guys, nakikita nyo kabilaan yan, ayan oh, hanggang dito sa kabila para mas matibay siya. Pina-spot natin dito. Ito hindi na natin nagamit tong butas na to. Ay magagamit pa tong butas na to guys. May pinagawa akong flat bar dyan. Hindi ko lang kinabit kasi matibay naman. Matibay na siya. Pinabutasan ko pa nga dito yung bakal. Ayan o. Kasi lalagyan ko ng tornilyo. Tapos tornilyo rin dito. Gagamitin natin yan para kung sakaling di matibay. Pero ganun naman, matibay naman siya guys. Kaya hindi ko na kinabit. Pero sa katagalan siguro kung ano, medyo luluwang to, kaya ilalagay ko na lang ulit yung flat bar na pinagawa natin dito guys.
Ayan guys, dito sa kabila, ganun din yan, pareho lang. Sim lang guys yung paglagay ito. Ayan, mapapansin nyo guys, ganyan yan. Ayan, oh. Tapos ito pinaispatan ko na to guys. Kasi masyadong nakatuwad yung GB box natin. Pina-grinder ko dito. Tapos pinababa ko, pinabin ko, ganun. Pinababa ko siya para mas pumantay yung GB box natin guys. At ito na nga, pantay na siya, yan na. Ayan na siya guys. Yan na yung bracket na kinabit natin. Ganun lang kadali guys. Ganyan lang kadali magkabit. At ang nagastos ko lang dito sa pagpapakabit ng bracket, 300 lang guys. Murang-mura. Tapos itong bracket ng pang-sniper, maraming binibenta sa online. Sa online ko to nabili. Ano lang to, 650. O hindi man umabot ng 1,000 guys yung nagastos ko rito. Murang-mura. Ito pang sniper to. Nabili ko lang yan ng 550. 'Di ba? Murang-mura guys. Tapos yung pakabit, 300 lang. Oh, 950 lang tayo. Pero tingnan nyo, bagay na bagay kay Mojo. Gwapong-gwapo. Kakabit na natin yung upuan guys. Ayan na yung ano natin. Mojo 200. Gwapong-gwapo po si Mojo pag napupormahan. Akala ng iba, yung iba, binibenta yung mga motor nila. Di lang kasi sila marunong mag-alaga. Gusto nila yung may mga pangalan talaga. Pero sa pupugian, panalo si Mojo. Hindi naman tayo makikipagkarerahan. Sapat lang sa atin yung mayroon tayong magamit guys. Di ba? Ayan oh. Bagay na bagay sa kanya yung ano, bracket ng sniper. Napanood nyo na yung paano ko kinabit yung bracket. Ganun lang kadali guys. Simpleng simple lang. Kaya maraming maraming salamat sa inyo mga kamodyo. Mabuhay po tayong lahat. Pakisupport nyo yung YouTube channel ko, Kuya Jomar Vlog. Goodbye!